Isang magandang araw po sa lahat at narito po tayo sa ating video lesson para sa Filipino nine. Bilang pagpapatuloy sa nobela, ating talakayin ang kasaysayan ng nobela, balangkas at elemento nito. Simulan natin sa mga impluwensya sa pagsulat ng nobelang Pilipino. Sang-ayon kay Virgilio S. Almario, naging impluwensya sa ilang mga nobelistang Pilipino ang mga akdang banyagang katulad ng Judeo Errante ni Eugene Sue, Conde de Monte Cristo at ang La Dama de las Camelias ni Alexander Dumas at ang akdang Les Miserables. Ang kasaysayan ng nobela sa ating bansa ay nagsimula mula sa panahon ng mga Espanyol at hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin. Madalas ang mga paksa ay may kinalaman sa relihiyon, kabutihang asal, nasyonalismo, at maging ang pagbabago. Simulan natin ito sa panahon ng mga Espanyol. Noong panahong iyon, mayroong tinatawag na Komisyon Permanente de Censura, kung saan ang ginagawa ng mga tao na narito noong panahon ng mga Espanyol ay ito. Simple. Suriin ang mga akdang pampanitikan para malaman na, una, ito ay sang-ayon sa pamahalaang Espanyol, at pangalawa, hindi po ito sasalungat. May dalawang uri ng nobela noong panahong yon. Una riyan ay ang nobelang pangrelihiyon at ang pangalawa ay nobelang mapaghimagsik. Narito po ang mga, hal-, mga, uh, mga halimbawa ng mga nobelang nabanggit. Katulad na lamang dito ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Doctor Jose Rizal. Kasama na dyan ang ilang mga akdang tulad ng Doktrina Cristiana, Urbana at Feliza, Barlan at Josafat, Ninay, at Ang Bandido sa Pilipinas. Sa panahon naman ng mga Amerikano, may tatlong panahon ito. Ang plan, ang panahon ng Aklatang Bayan, panahon ng Ilaw at Panitik, at panahon ng Malasariling Pamahalaan. Naging maunlad ang nobela sa panahon ng Aklatang Bayan. Tumatalakay madalas ang mga nobelang ito sa mga paksang may kinalaman sa pagmamahal, paghimagsik, buhay sa lalawigan, at karanasan. Ipinapublish nga sa mga pahayagan ang mga nobela na payugto-yugto o kung hinahati man ito sa, isa, sa parte ng nobela, yung mga kabanata.
Nagsimula ng ganitong paglathala o pag-publish si Lope K. Santos na tinuturing na ama ng Balarilang Tagalog. Narito po ang mga halimbawa ng mga nobela na noon ay inilalathala sa pahayagan. Sa Lawahang Pag-ibig, Unang Bulaklak, Nena at Neneng, Mag-inang Mahirap, at Sampagitang Walang Bango. Sa panahon ng Ilaw at Panitik at maging sa panahon ng malasariling pamahalaan, tila baga hindi naging maunlad ang pagsulat ng nobela noon. Bagkus karamihan sa mga nobelista ay nagtungo sa pagsulat ng tula at maikling kwento. Sa panahon ng Hapones, yamang kasagsagan ng digmaan noon, hindi rin naging maunlad ang nobela dahil nga sa kakulangan ng mga materyales at niliitan ang mga letra. Bagamat ganun ang nangyari, meron pa rin mga nobelang inilathala tulad ng Tatlong Maria, Saludto ng Pangarap, Lumubog ang Bituin at Sa Pula't sa Puti. Sa panahon ng Republika, walang pagbabago sa sistema ng pagsulat ng nobela. Naging tradisyonal pa nga ito. Madalas tumatalakay sa nasyonalismo, isyung panlipunan, at naglalayong mang-aliw ng mambabasa. Ang mga sumusunod na mga nobela ay ang mga ito: Sa Mga Kuko ng Liwanag, Binhi at Bunga, Dekada setenta, Luha ng Buwaya, Mga Ibong Mandaragit, at Daluyong. At sa panahon ng batas militar hanggang sa kasalukuyang panahon, tumatalakay ang mga nobelas ng mga paksaing may kinalaman sa reforma, pagmamahal, ugali ng mga Pilipino, pamilya, at maging pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, alamin naman natin ang mga layunin, balangkas at katangian.
Audio Jungle.
Sa punto de vista ni Soledad Reyes, masasabing ang nobela ay may kinalaman sa buhay na pangyayari na nangyayari o namamasdan araw-araw. Natatampok ang iba't ibang mga events o mga pangyayari sa aktwal na kapaligiran na hango ito malamang sa tunay na pangyayari. Batay sa layunin sa pagsulat ng nobela, sinabi ni Inigo Ed Regalado na sa pamamagitan ng pagsulat nito, maaari kang magdulot ng aliw sa mga mambabasa sa pamamagitan ng ano? Magandang paglalarawan ng mga gawi at galaw sa pamumuhay o kaya ilantad kung ano ang mali upang ito'y maiwasan ng mga tao o kaya bilang babala o payo kumbaga. Sa punto de vista naman ng ama ng nobelang Tagalog na si Valeriano Hernandez Peña, ang nobela ay nagbibigay aral tungkol sa kagandang asal na magiging puhunan sa pamumuhay sa bayang kahapis-hapis. Sa punto de vista naman ni Fausto Galauran, ang nobela ay may sariling aral na tinatalakay na maaring maging panuntunan ito ng buhay. May mga nobelang nagtuturo ng kagandang asal, nagpapaalab ng damdamin, lumulutas ng malulubhang suliraning pambayan at panlipunan, at iba pa. Kung titingnan naman natin ang balangkas ng nobela, marapat na ito ay magkasunod yan. Mga magkasunod na pangyayari. Hindi naman, uh, hindi naman iba ito sa maikling kwento. Yun lang, hindi katulad ng maikling kwento na isang pangyayari lamang na maaari mong mabasa sa isang upuan, sinasabing ang nobela ay matatawag natin na maraming mga kawing-kawing o sunod-sunod na mga pangyayari na mapupunta sa pinaka-main event nito. May tinatawag na linya conventional kung saan nagsisimula ang nobela sa simula, patungo sa gitna, hanggang matapos sa tinatawag na wakas, na siyang nakagawian ng mga Pilipinong manunulat hanggang ngayon. Pero meron ding tinatawag na circular kung saan maaaring ito ay gitna simula wakas o dili kay wakas simula gitna. Pag hindi bihasa ang isang mambabasa, syempre malilito yan. Kasi nga, hindi niya malalaman kung paano o sabihin natin kung saan pupuno at saan dudulo ang naturang kwento. Ano pa't dapat lamang mapag-isipan ng husto ang simula ng mga pangyayari hanggang sa tumuloy-tuloy sa wakas ang ganitong uri ng kwento. At kung titingnan natin ang mga katangian ng nobela, dapat maliwanag at maayos na pagsulat yan. Dapat din isaalang-alang na mayroong paksa may kinalaman sa kagandahang asal. Dapat kawili-wili at pumupukaw ito sa damdamin, hindi po siya boring. Ito'y pumupu- ito'y pumupuna sa lahat ng larangan sa buhay, gayon din sa mga aspekto ng lipunan. Marapat na ito po ay creative, hindi po siya boring. Talagang inilalahad yan ng mayroong malawak na imahinasyon, kumbaga. At panghuli, ang balangkas ng mga pangyayari ay tumutukoy sa kaisahang ibig mangyari. Na bagamat maraming mga events na nangyari sa isang nobela, ito po ay mapupunta sa iisang uh, layunin o iisang plot o banghay. Narito ngayon ang ating paksa na dapat nating isaalang-alang, lalo na kung may balak ka magsulat ng nobela.
Ang tanong dyan, dahil malawak nga naman ang nobela, paano masasabi yan na una, ito ay may kinalaman sa kung ano ikakatuto sa buhay? Pangalawa, kamusta naman po yung mga tauhan? Marami kasi mga tauhan dyan at iba pa. Nawa, sa puntong ito ay ating mapag-alaman na maganda pala na mapag-usapan o mapag-aralan ang mga nobela, lalo na po sa mga mag-aaral ng grade nine. Narito po ang, uh, ang dapat nating mapag-isipan dyan sa paksang ito. So, yun lamang po ang ating uh, pag-aaralan. Nawa ay meron po tayong natutunan may kinalaman dito. Maraming salamat at nawa may natutunan tayo sa video na ito.